Patuloy namang pinaigting ng Department of Education ang kanilang hakbang laban sa pang-aabuso sa mga estudyante. Sa culminating program ng National Children's Month, ibinahagi ni Vice President Duterte na nakatanggap sila ng higit isang libo at pitong raang sumbong ng pang-aabuso sa mga estudyante mula nang inilunsad ang Telesafe Contact Center Helpline. Pinakamaraming sumbong ay verbal abuse sa mga estudyante na sinundan ng sexual abuse at cyberbullying.
Uh, meron tayong mechanism sa loob ng uh, Department of Education, sa loob ng Learners' Rights and Protection Office na ibinababa natin uh, doon sa school level uh, for resolution yung reklamo uh, ng mga bata.
Pinaalalahanan naman ng pangalawang Pangulo ang mga guro at non-teaching staff ng DepEd na hindi lamang nagtatapos ang kanilang responsibilidad sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon.
Tayo po yung nangunguna both uh, teaching and non-teaching personnel sa child rights and uh, protection, and meron talaga tayong polisiya sa child rights and uh, protection. Kaya dapat uh, isaisip yon ng ating mga teaching and non-teaching personnel na dapat uh, there is a healthy, safe uh, space uh, dyan sa loob ng eskwelahan para sa mga bata.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.